Welcome back mga Kaili. Dito na naman tayo at isang panibagong recipe Kaili, napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo ng butter squid para sa ating episode Kaili. Napakasimple lang, walang chichiburitsing sangkap at madaling sundan, napaka-easy lang. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya kung, kung handa na kayo, papakita ko muna yung ating butter tsaka yung squid na napakasimple lang para sa ating episode for today. Siguro sigurado ito Kaili ay magugustuhan nyo to dahil simpleng sangkap at madaling lutuin Kaili, at kung paano rin lutuin yung pusit na hindi siya tumitigas. Kaya ano pang hinintay nyo? Papakita ko muna yung sangkap para malaman nyo pag kayo ay gumagawa. Kaya tara na, samahan nyo na ako. Let's go!
Na.
Pero Kaili, ito na yung lumot natin Kaili. Oh. Yan, ito yung lumot natin Kaili na napakasimple lang. Bumili tayo Kaili. Halagang isang kilo lang Kaili yan. Panoorin nyo lang Kaili kung paano natin siya lulutuin na hindi siya matigas gamit ang ating sangkap. Pero tayo sibuyas, bawang, pamintang wasak, laurel, siyempre kailangan may spicy. Yan, siling pula, kalamansi. Ito yung butter natin Kaili. At siyempre ang ating pampalasa, oyster sauce, at ang ating pampaalat na tuyo. Yan, napakasimple lang. I-slice ko muna to Kaili ng ganyan. No? Tapos tatanggalin natin yan. Pero hindi natin itatapon Kaili yung ink niya o ata. Kasi siya yung magbibigay ng lasa para sa ating ginagawang squid with butter. Kaya tara, ito Kaili, ayusin natin ni Boy Mukbang yung mga sangkap bago tayo mag-umpisa magluluto. Kaya tara, let's go! Yan Kaili, lilinisan muna natin to. Uhugutin lang natin to Kaili para makuha natin yung ink. Yan. Yan Kaili yung ink niya. Oh. Yan, hugutin lang natin yan. Napakasimple lang. Kasi pag wala kang, hindi mo sinama Kaili yung ink ay hindi masarap yung pusit mo na niluluto. Yan. Dandahan lang din Kaili ang pagtanggal para ay hindi naman sumabog yung ink ng ating pusit. Yan. Hila lang, dandahan.
Yan. Kaili, balikan lang natin ulit mamaya. Kaili, si Boy Mukbang, katapos lang natin maglinis. Ay si Boy Mukbang naman ay nag-umpisa na Kaili sa kanyang activity yan. Tinira niya na kaagad yung sibuyas. Yan lang naman Kaili yung sangkap natin, sibuyas, bawang, kalamansi at sili. Yan, pamintang wasak at laurel. Yan Kaili, balikan lang natin ulit mamaya pag nagigisa na tayo. Yan Kaili, mainit na yung mantika natin. Lagyan na natin yung butter natin. Napakasimple lang to Kaili. Butters, cream. Wow, wow, wow. Pwede na natin ilagay yung sibuyas natin. Ilagay na natin Kaili yung bawang at yung sibuyas. Pagsama na natin. Habang nilulusaw natin Kaili yung butter. Yan lang natin Kaili ay maging okay yung bawang at sibuyas bago natin lagyan ng ating pusit. <coughs> Excuse me po. <clears throat> Sa puntong ito Kaili, pwedeng, pwede na natin ilagay ang ating pusit na lumot. Ito ay pusit lumot Kaili. Napakasarap talaga ito na pusit kaya medyo mahal siya. Iba rin yung calamares na pusit. Iba rin yung pusit na mahaba na parang espada. Mikos muna natin. Wow! Takpan muna natin yung Kaili bago natin siya lagyan ng mga pampalasa. Pagkalipas na sampung minuto, balikan na natin. Agoy! Mamma mia! Ang bango! Wow! Panalo naman tayo nito, Kaili. Oh. Kunin na natin to Kaili para timplahan na natin yung sarsa niya. Napakasimple lang. Isalin muna natin yan. Tapos bago natin siya i babalik ulit. Yan yung pagluluto Kaili ng pusit para hindi naman siya matigas. Kukunin muna natin. Bango. Para gamitin natin Kaili yung ano niya, yung sarsa niya para hindi naman siya masabaw.
Kaya maglalagay na tayo rito Kaili ng pampalasa. Ano natin yung sabaw niya Kaili. Yung ano niya gagawin nating sarsa. Lalagay na tayo dyan ng oyster sauce. Oyster sauce natin Kaili. Yan. Isang sandok lang. Sigurado na naman ito Kaili, ay taob na naman ang kaldero. At kalahating toyo lang Kaili. Yan. Bago natin siya ay ibabalik. At ilagay na natin Kaili yung ata niya. Dahil ito ay magbibigay ng lasa. Yan. Panghuli na lang natin Kaili yung kalamansi. Bago natin siya i ano. Tapos ilagay na natin yung ibang sangkap natin. Ilagay na natin yung siling pula para spicy na. Nikos lang natin. Tsaka na lang natin ibalik Kaili yung pusit natin. Oh. Wow, panalo. Lagay na natin yung pamintang wasak. Bago natin to tatanggalin Kaili, ay tsaka natin ilagay yung kalamansi. Kasi pag nakababad yung kalamansi Kaili ay papait. Yan. Siyempre ang ating laurel hindi mawawala. Maglagay tayo Kaili ng laurel na pampapugi. Yan. At maglalagay tayo ulit Kaili ng sweet chili sauce. Ito ay magbabalance. Isang sandok lang Kaili. Goods na goods na yan. Yan. Wow! Panalo! Grabe. At maya-maya yan Kaili ay ilalagay na natin. Yan. Hayaan lang natin siyang lumapot Kaili bago natin ilagay ang ating ang ating pusit. At tikman muna natin Kaili. Wow! Ayos Kaili. one hundred twenty percent. Tatakpan muna natin to Kaili para lumapot talaga bago natin ibalik yung pusit.
Pagkalipas ng sampung minuto, balikan na natin. Agoy! Wow! Panalo! Nak Sigurado Kaili, taob na naman ng kaldero. Siyempre, ibalik na natin yung pusit. Dahil nalusaw na yung ink niya. Siya yung nagbibigay Kaili ng sarap. Wow! Mahina lang yung apoy natin Kaili. Ba, napakagandang kulay Kaili. Black na black. Yan, dandahan lang yung apoy natin Kaili para mabawasan lang yung sarsa. Para mag-absorb din yung, yung lasa dito sa pusit natin. Yan. Yung mga recipe natin Kaili ay napakadali at madaling sundan. Mamaya na natin Kaili ilagay yung kalamansi. Pag okay na, tatakpan muna natin. Bago natin ilagay Kaili yung kalamansi ay magsha-shoutout tayo sa ating mga sulit at silent viewers. You Kaili, bago natin babalikan ang ating ginawa na ating recipe na buttered squid. Kaya magsha-shoutout muna tayo sa ating mga sulit at silent viewers dyan. Kaya shoutout Mami Dory sa Room Vlog from U S A, California.
Shout out.
sixty-five sixty-five Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
You know what?
Shout out.
Andy Florlin Bakilan from Saudi Arabia.
Shout out.
Ingat ka palagi dyan, Andy Florlin Bakilan. Ingat palagi dyan, Day. Dito lang kami at lagi magbibigay ng tip para sa iyo. Kaya ingat palagi. Andito lang si Boy Mukbang. Kaya ingat, Andy Flordin Bakilan from Saudi Arabia. Kaya shout out Jimboy Lorizo from Rome, Italy.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mags in Japan.
Shout out.
Bongo T V Vlog.
Shout out.
Edwin Insinari's Vlog.
Shout out.
And Ate G B T V.
Shout out.
K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mom, Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Grudas.
Shout out.
Giovanni Yimbao from Tanza, Cavite.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Munder Vlog.
Shout out.
Red Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog eighty-eight seven.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
And Who at Home with Eden Vlog.
Shout out.
And Mami Michelle Kawakubo. Yun, maraming maraming salamat sa iyo, Mami Michelle Kawakubo, sa pagtagkilik mo lagi sa aming mga ginagawa. Kaya napakasimple lang para sa ating episode for today. Gumawa lang tayo ng butter squid. Siyempre, Kaili style. Kaya shout out sa iyo dyan. At ingat ka palagi, lalo na kay Andy Flor, Florlin Bakila. Kaya shout out sa iyo dyan, Day, at ingat ka palagi. Andito lang kami at magbibigay lagi sa inyo ng tip para kayo ay sumasaya. Dahil kayo ay nasa malayong lugar, kami na lang ay magbibigay sa inyo lagi ng aliw. Kaya panoorin nyo lang lagi yung video natin para kayo ay matutuwa. Kasi yung episode natin lagi ay para Filipino food. Kaya shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi. And E C X ng Cameroon, Istulano Group, Uwak Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, Q N D Department, Jipoy Oy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jedan Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Avilla, Gilbert Sulubre.
Shout out. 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 Shout out.
Shout out sa inyo dyan, lalo na yung mga sulit natin at silent viewers. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Napakasimple lang para sa ating recipe for today. Kaya shout out. And Uwak Riders. Shout out sa inyo dyan, Uwak Riders. Alabang Boys. Shout out and Kopi Boys. Napakasimpleng recipe at madaling sundan. Masarap pulutan, pero sa atin, <laughs> Kaya tara, Kopi Boys, balikan na natin.
Pangmukbang.
Baka nasunog na ang ating butter squid. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na, kung nagugutom na kayo, hintayin nyo na lang konti at maluluto na rin kayo at pwede natin ng lantakan ang ating butter squid. Kaya ano pang hinintay nyo? Balikan na natin. Let's go! Pagkalipas ng sampung minuto, Kaili, balikan na natin. Ooh, mamma mia! Panalo! Wow! Okay na to, Kaili. Sigurado, tawag na ng kaldero. Tsaka natin ilagay yung ating kalamansi. Yan. Imikos lang natin yung Kaili. At titikman lang ating urado kung pasado ba ang ating ginawa na butter squid. Siyempre, Kaili style, napakabango, Kaili, grabe. Okay na to. Yan, titikman lang ating urado, Kaili. Yan o. Ooh! Mamma mia! Wow, wow, wow! Yan, titikman lang ating urado kung okay na ba yung ginawa nating butter squid. Wow, wow, wow!
Yan na Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating butter squid. Siyempre, Kaili style, oh.
Ang Kaili, okay na Kaili, lamig tayo.
Yan na Kaili, oh. Wow, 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 magkain na tayo ng kanin at hababa na. Panalo! Wow, wow, wow. Yan na Kaili ang ating finished product. Wow! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Rice ni Boy Mukbang at meron pang manok si Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog. Wow, wow, wow. Rice natin Kaili, kaya ano pang hinintay nyo? Tara na, habhaba na. Wow, wow, wow. Oh my God! Wow! Yung Kaili, tapos lang natin gumawa ng simpleng recipe, butter squid. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Ilayo mo kami sa sakit kasi maraming salamat, Lord, and God bless our home. Amen. Ano pa ang hinintay nyo?
Tayo nyo.
Tara! Habhaba na!
Haba na.
Napakasimpleng recipe, butter squid. Kaya, ooh, panalo Kaili, oh. Ooh, wow, wow, wow. Kaya, kain tayo sa inyo dyan. Ah, Ma'am Michelle Kawakubo, kain tayo, Ma'am. Bongo T V, kain tayo sa iyo, Idol. Adrian Vlog, kain tayo. Ate G B T V, and Jimboy Larizo from Rome, Italy, and Andy Florlin Bakila. Kaya, kain tayo sa iyo, Day. Kaya tara, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simple recipe. Kaya ano pang hinintay nyo? Atak! Okay, tayo Kaili.
Hintay tayo.
First bite, Kaili. Agul. Wow! Panalo, Kaili. Hindi siya matigas. Sakto lang, Kaili, malalasahan mo yung pusit. Kaya yung tamang pagluluto, Kaili, ng pusit. Ayos. Panalo. Hmm.
Hmm, kahit tayo Ma'am Michelle Kabakubo.
Ma'am, sir ko, kain tayo, ma'am.
Sarap na sarap sa Kaili. Malinamnam. Dahil dun sa ano natin, nilagay na sweet chili sauce. At nag, nagkaroon pa Kaili ng sweetness. Dahil dun sa kalamansi na nilagay natin. Panalo. Hmm? Ayos. Pwedeng pwede na to Kaili. Gawin sa pamamahay nyo ang ating butter squid. Hmm. Tsaka spicy pa Kaili, napakasarap. Hmm. Grabe. Tara day, kain tayo. Tumabay ka na. Wow. Ayos. Suabe Kaili, grabe. Kakaibang aroma Kaili, kakaibang sarap ang malalasahan mo.
Mm. Grabe. Wow! Sarap ng sarsa Kaili. Lahat ng lasa niya, ingredients niya, nandito sa, sa sarsa niya. Panalo. Mm. Grabe. Itong mga recipe na ito, Kaili, ay hindi mo inaasahan yung, yung sarap. Mararamdaman mo lang, Kaili, pag ginawa mo na talagang suwabe. Kailangan ng Kaili, eh, lagi nasa puso ang pagluluto para laging perfect. Mm. Grabe. Mm. Sarap ng ano, Kaili. Ah, tsaka spicy, Kaili. Hirap talaga kumita ng pera. <laughs> Mm.
Grabe. Champion kayo si Boy Mukbang. Sarap. Maanghang. Grabing lasa. Nakaka... Nakakagana Kaili. Pang unli rice. Kaya sigurado, taob lagi ang kaldero. Wow. Ah. Grabe. Mm. <laughs> Ayos, grabe, napakasimpleng recipe pero sa suwabe. Oh, I love it. Yung Kaili, solve na naman tayo. At solve na solve si Boy Mukbang Kaili sa ating recipe dahil spicy, napakasarap. Sarap talaga Kaili pag spicy, try nyo yung episode na to para matikman nyo. Kaya, ligpit mo namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, solve na naman tayo. At doon pala sa palaro natin Kaili ay may nagwawagi na. Isang classmate ko na si Rogelio Tusok Junior Vinculado. Maraming salamat sa iyo. Rogelio, ikaw yung nagwawagi sa ating palaro. Kaya maraming maraming salamat sa pag-support nyo lagi, lalo na yung batchmate ninety-two ninety-three Elementary School. Maraming maraming salamat sa inyo. At meron pa tayo ulit na palaro para kahit paano naman ay nakakatulong pa rin ako sa inyo. Kaya maraming salamat yung mga hindi pinagpala. Maraming salamat sa inyo. At Andy Florlin Bakila, maraming maraming salamat, salamat sa iyo, Day, at ingat ka palagi. Solve na solve tayo. Panoorin mo lang itong video para sumabay ka ng kumain. Kaya, ooh, mm. Thanks God. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated ka lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye!